Andrea Del Rosario at Daisy Reyes pinangalanan bilang mga babaeng naanakan ni Congressman Albee Benitez ayon kay Nikki Benitez. Isang matinding eskandalo ang yumanig ngayon sa mundo ng politika at showbiz matapos ibunyag ni Dominique Nikki Lopez Benitez, estranged wife ni Bacolod City Mayor at Congressman-elect Albee Benitez, ang madilim na sikreto sa kanilang pagsasama. Sa isinumiteng V A W C o Violence Against Women and Children Complaint Affidavit, ibinulgar ni Nikki na may dalawang anak umano si Albee outside their marriage, isa kay dating beauty queen Daisy Reyes at isa pa sa actress at dating vice mayor na si Andrea Del Rosario. Bukod pa ito sa pasabog niya kahapon na si Ivana Alawi ay kabit ng kanyang mister. Ayon pa kay Nikki, magmula nang pumasok sa eksena si Ivana ay itinigil na ni Albee ang pagbibigay ng buwanang suporta sa kanya ng halagang dalawang daang libong piso mula noong Disyembre dalawang libo dalawampu't apat.